Oh, yun. What's up mga papa? Magandang hapon po sa atin lahat mga paps. Ayan, sa video ito, binabagyo yung Taiwan. <laughs> May bagyo po dito ngayon sa Taiwan mga paps. Maulan na panahon. Ayan, pero naglaba na tayo. Kunin natin mga paps. Ayan, may kinuha na yata. Kasi may naglaba na. Naglaba na tayo, nakipagpila na tayo. Kasi yun, masama yung panahon. May bagyo. Naulan-ulan. At dito naman sa Taichung mga paps, sa part dito sa may amin, medyo okay naman. Ambon-ambon lang siya. Sa part ng Hualien tapos sa Ilan, yun. Doon lang medyo malakas yung bagyo. Sampay na natin mga paps. Nakipila tayo kanina. Gawa ng baka hindi matuyo bukas pang trabaho natin. Tingnan natin sa labas kung umuulan. Ayan. Ayan. Si Green Bilog, ayan, na-charge natin. Tapos kukuha tayo mamaya ng mga paps ng ating pang-ulam. Gulay. Ayan, ganyan lang ang panahon dito mga paps. Ayan, ambon-ambon. Ayan, kanina maulan eh. Ayan yung Tesla na sasakyan. Chargeable. Tesla. Ayan, ganyan lang yung panahon dito mga paps. Tamang ambon lang. Buti at ganun lang dito, hindi medyo malakas. At marami na naglaba. Ayan. Kasi nga, mahirap matuyo kaya naglabahan na. Ang dami. Tapos about do sa ating ano mga paps, update natin yung tungkol do sa ating buta na kinuha. At hindi po maiwasan na meron pong magnanakaw talaga kahit gaano ka safe ng isang bansa mga paps. Kasi may mga nagsasabi na wala daw magnanakaw dito sa Taiwan. Hindi po maiwasan yan kahit gaano ka safe, may mga magnanakaw pa rin, may mga mangunguha pa rin. Hindi naman po Taiwanese yung kumuha ng aking buta. Yung buta namin ni Kuya. Dito lang namin nakalagay oh. Yan dito. Ngayon, mayroon tayong buta. Gawa na ito yung kay Kabida. Iniwan niya. Tapos yung isa, yung kulay itim. Yung sa pinagputulan nung kay Papa Mark na wader. Yung ano, parang kaputing fishing shoot. Ayan. So ganyan lang nakalagay. Nung makita namin, wala na yung ano, yung buta, lambat na lang. Magkasama lagi ito mga paps pag na namin. Tapos namin mga isda, ayan, dito nalagay.
Tapos, nung nakaraang araw, nakita namin, lampat na lang yung laman. Hindi kami naglalagay sa loob ng kwarto nitong gamit sa pangisda mga paps kasi lalansa po yung ating kwarto. Mangangamoy tilapia tayo sa loob. Kaya ginagawa namin dyan namin nalagay sa loob. Although may camera naman dito mga paps, CCTV ayan. May mga CCTV dito naman wala. At mas mabuti na yun mga paps na hindi natin malaman kung sino. Baka kapag nalaman natin at nireview natin sa camera, magkaroon na tayo ng problema. At ano natin, magkaroon tayo ng ano na lang, ng ating di salita. Iwasan na lang natin. Yan. Bili na lang tayo sa sahod mga paps. Iwas problema na lang tayo. Kasi nandito tayo sa ibang bansa. Ganun lang gawin natin. Ayan, naisampay na natin mga paps. Yan, nakapagsiksika na tayo. Ayan, siksika natin mga labahin dyan. Gawa ng yung panahon. Ayan, pakulimlim. Okay na, okay na. Wala na. At ngayon naman kukuha tayo ng gulay mga paps, yung ano natin, panghapunan. Although may tilapia pa tayong ano dyan natira, perito. Yun nilalako natin. Kukuha tayo ng kung ano makukuha natin gulay sa labas mga paps. Magdadrive tayo. O, ayan, at bago tayo kumuha ng ating ulamin, panghapunan mga paps, yung gulay sa labas. Manood muna tayo ng balita at may nakita tayo dito na balita na, ayan, nadaganan ng puno yung ano, yung sasakyan. Ayan, nadaganan. Tingnan natin kung ano mangyari. Dito ito sa Taiwan mga paps. Sa Hualien. Ayan o. Ang lakas. Ayun. Grabe oh. Yung puno tumama doon sa ano, sa truck. Ba? Parang may driver, may tao sa loob. Ayun, nadaganan. Nadaganan mga paps. Yun oh, ngayon lang to kasi 20 minutes. Tapos sa news, busy tayo. Ayun, ayun, yung ano. Yung driver. Ala. Kawawa naman. Ang lakas ng bagyo mga paps sa may Hualien.
我们现在所在的地方呢是富冈渔港，可以看到1号桥这边呢，整个海浪呢 非常的大，非 常的强劲，而且拍打上来的时候呢，甚 至有超过3米，甚至 最高的 地方可能有到6米的状况，而且呢，最 高的 状态甚至还会拍打上这个桥面上来。
Ayan. Update muna tayo sa Taiwan dito sa bagyo. Ang lalakas ng ano? Ang lalakas ng alon. Sa Hualien yan mga paps, Hualien. Malayo yan dito.
看起来是险象环生。
海葵 台风预计在台东附近登陆，台东地区大风大雨，掀起大浪，富冈渔港浪涛一波一波狂袭，整个海面能见度非常差，不少渔民担心这样子的连续浪袭，停泊港边的船只恐怕 会 受损。
Ang lakas. Ang laki ng alon.
袂放心啊，顶较顶会较大啊，啊，来看船仔一下啊。
Oh.
嗯，嘛困袂去啦吼。
嘿嘿嘿嘿，5点，嘿嘿嘿，啊，来 顾船
几点就来巡啊？5点。你免困了你啊。
Ba't nandyan si ano
啊。
除了富冈渔港之外，台东卑南乡风雨也逐渐增强，大浪来袭，却有零星的游客跑来观浪，看起来很危险。
si... <laughs>
在这附近风强雨骤，就连庙宇都为了要防台，庙门深锁关闭。
Ay. Oh.
而除了海边之外，山区也是。
Sa Walin.
东 森新闻台东报道。
Ang lakas. Ayan, kuha na tayo ng gulay mga paps.
是被 这个 迎风面，不仅呢风雨转强，但是呢，这个 东 半 部地区雨的情况并没有削弱，因为呢外围环流的影响，再加上地形作用，所以你可以看到，包括了明天，甚 至 呢明天晚上，整个东半部地区这种豪雨的现。
Ayun. Ito yung mapa ng Taiwan. Ganyan lang kaliit ang Taiwan. Isang ano lang siya, isang isla. Ayan, drive na po tayo mga paps. Medyo pinahupa muna natin yung ulan para hindi na tayo magkaputi. Patigil muna tayo. Tapos yung ano, kalangitan, medyo maganda na yung liwanag kumpara kaninang umaga tapos tanghali. Ngayon hapon na, alas 4. Ayan. Ganda na yung panahon. Ayan, dito na tayo mga paps. Dadaanan natin tong kadamuhan. Ayan. Suungin natin to. Ayan o. Kuha tayo dito ng kamuting kahoy. Yung talbos. Meron kaya? Ito. Ayan, ito. Ganito mga paps. Ayan. Kunin natin to. Hindi ginugulay ng mga Taiwanese to mga paps. Pambakod lang nila yan. Ganyan lang. Bakod. Kunin natin talbos. Damuhin na oh. Ito yung malago. Ayan. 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 Hindi natin bubunutin kasi pag binunot natin, wala na tayo makukuha sa sunod. Ayan, ganyan lang.
Tapos kapag ginawa natin to, tinalbusan, tutubo pa rin dito yung ano, yung dulo, dadami. Parang yung saluyot, ganun. Yan. Yan. Ganyan lang, dami. Ito yung pinagkunan namin dati ni Papa Ryan. Yung kamote, kahoy. Hindi ito naglalaman mga paps dito kasi simento na to. Tabing ilog to mga paps. Ilog yung kabila doon. Talbos-talbos lang. Ano. Sa ating gagataan. Dami. Ayan, may panggulay na tayo, pangulam na. Libre na naman. Kailangan talaga pag OFW ka, diskarte mga paps. Huwag mo asahan yung sahod. Lalo na pamilyado. Sasanga-sanga ito pag kinuna natin. Kukunin natin dito yung medyo malambot lang mga paps. Huwag yung matitigas kasi pag matigas mapait. Ayan, okay na to siguro mga paps. Dadalawa naman kami ni bro, ni Kuya Alvin, kaya okay na to. Gawin natin, hiwa-hiwain naman natin. Eh, pangulam na tayo. Okay, uwi na tayo. Ito may talbos pa ng ano. Ayan palaya pa. May mga bunga oh. Bulaklak. Sa sunod na lang to. Ilagay na natin sa bag. Thank you Lord. Uwi na tayo. Balik tayo sa ating dinaanan. Eh, diyan natin, lulusot tayo dyan, oh. Yan. Ngayon, nakakuha na tayo ng gulay mga paps at dumaan tayo dito para update natin yung pugad ng pugo na nakita natin dito. Tingnan natin kung nandito pa.
Ay, wala na. Wala na mga paps. Yun ang sinasabi ko eh. Wala na oh. Nagpisa na yata. Ah, nagpisa na nga. Kasi ano, yung mga shell, pag hindi kinain to, kinain ng aso or ng anong hayop, ayun oh, shell na lang natira. Sabi ko na nga ba eh. Yan, dito siya eh. Ito yung tanda nating bato. Kinain. Kasi kung sisiw yun, nandito pa yun. Kasi 1 week pa lang eh. Sabi ko na eh, kasi daan to. Daan to mga paps. Tapos ito lang yung pugad niya. Ay ay. Kawawa naman. Ayan. Ayan yung daanan, bukas ang daan. Tapos yan na yung pugad. Ayan, total nandito na rin lang tayo mga paps sa ilog. Update ko kayo kasi bagyo ngayon. Ayan yung lagay ng ilog ngayon. Parang walang nangyari. Walang ulan. Hindi nga tulad sa ibang lugar mga paps na lurok ang ulan. Dito ganyan, normal lang. Ayan. Walang baha. Ayan. Ganyan lang. Normal dito sa Taichung mga paps. Tapos yung kaulapan natin, ayan, madilim lang doon. Tapos ganyan, doon madilim. Ayan, kalat-kalat yung ulap na bubuhos yung ulan. Ayan. Ayan, yung kalagay ng bagyo dito mga paps. Normal dito sa Taichung. Ayan, pauwi na tayo mga paps. Malapit na tayo sa dorm. Ito kaliwat kanan, ano, palayan. Sayang tong watermelon, no? Nabulok. Ang dami oh. Sayang. Oh, yan mga paps, nandito na ako sa bahay. Tapos ito yung ating kamote na kinuha, italbos ng kamuting kahoy. Tapos nakapaghiwa na tayo dito ng rekado, yung bawang at sibuyas. Ayan. May na rin tayo dito mga paps. Ang gagawin natin dito mga paps is ating tatanggalin dito sa tangkay. Kukunin lang natin itong ano, yung pinakang dahon, yung malambot. Yung matigas hindi natin sasama kasi mapait yun. Ayan, hindi natin sasama to. Kasi ito mapait. Ayan. Tapon na to.
Ayan, ganyan lang. Tapos, kapag natanggal natin lahat to, atin ang hiwa-hiwain, papaliitin natin. Wala nang bagyo siguro mga paps kasi liwanag na ng kalangitan. Oh, yan mga paps, nahimay na natin lahat. Ngayon naman, ito, kukunin natin itong bawat isang piraso ng dahon. Ayan, pagsasama-samahin natin ganyan. Ayan. Ayan. Tapos, ating hiwain siya ng maliit. Ayan, ganyan lang. Para mas madali siya maluto. Tapos lalagay natin sa isang lalagyan. Ganun lang, ganun na naman. Oh, yun mga paps, maghihiwa naman tayo ng ating maghihimay nitong ating tilapia na tira kahapon. Ayan, nahuli rin natin. Yung mga dahon mga paps natin na nahiwa, nandun na, hinugasan na natin. Himayin naman natin. Ganyan lang. Yung laman lang kukunin natin, yung tinik, tapon na. Pusa na lang. Oh, yan mga paps, okay na ang lahat. Ito na, yung ating rekado, yung ating tilapia, yung ating gata, tapos yung ating kinuha kanina na talbos ng kamuting kahoy. Yan, yung ating pampalasa, mantika, paminta, tapos yung ating patis. Ayan, magigisa na po tayo. Ayan, pagsamahin na natin. Sasama-sama din yun. Ayan na.
Laksan natin ng konti. Tapos, kausap natin dito si Aya. Ayun, nagluluto din si Aya. Oh. Yeah. Hello my vlog. Hello to my vlog, yeah. Na may na-signal, biglang humina. Naloko tayo. Nawala. Ayan.
Hello.
Yun, luluto din si Aya. Luto siya ng egg. Ayan, tayo naman dito. Ating kinuha kanina. Ayan. Talbos ng kamote. Isa-isa. Ayan, sama-sama din sila, oh. Masarap kasi yung rekado, ginigisa muna mga paps. Para lumabas yung lasa. Ayan, lalagyan na natin itong gulay. Ating kamuting kahoy. Ayan. Hugasan na natin ito mga paps. Mamaya unti ito. Ayan, tapos ating halu-haluin mga paps. Ayan na. Lalabas yung katas niya. Hindi na natin piniga sa asin kasi yan yung ating nakasanayan to sa Quezon Province. Hindi na natin pinipiga. Baka sabihin ng iba mapait. Hindi po. Yung ano pong kinuha lang natin talbos. Pag yung matitigas, yun ang mapait. Ito, talbos, hindi siya. Ayan. Lutuin muna natin mga paps bago natin ilagay yung gata. Yan, takpan natin. Yan, tingnan natin mga paps. Ayun. Natin kung pwede na. Ayan, pwede na mga paps. Lalagyan na natin ng paminta. Natin. Wala na. Ayan. Lagyan natin ng patis. Ayan. Mamaya natin lalasahan kung pwede na. Tapos lalagyan natin na gata na. Ito na yung gata natin na powder, binanaw. Yun. Ayan na. Ngayon, hindi na tayo magtatakip kasi may gata na mga paps. Ayan, lulutuin na natin siya sa gata. Ayan. Tapos pag medyo maluto na siya mga paps, lalagyan natin yung tilapia natin. Ayan. Ayan, lagyan natin ng kaunting suka mga paps. Pangkontra panis. Tapos konting asim-asim. Ayan. Ayan lang natin nakabukas yung kaserola natin, din na natin tatakpan. Ayan, since may bagoong pa tayo mga paps, alamang, ilagay na rin natin.
Kasabay nyo, maalat mga paps, hindi po maalat yan. Kasi dito sa Taiwan, kapag may napuntang product, inano muna yan, tinitest muna ng taga Taiwan kung papasa sa panlasa nila. Kasi dito sa Taiwan, yung panlasa nila medyo matabang compared sa atin. Pati yung patis na nilagay natin, matabang yun mga paps. Matatabang ang panlasa nila dito. Oh, yan. Pwede na ito mga paps. Pwede na natin ilagay ating tilapia na hinimay, 3 piraso. Ayan, lagay na natin. Malapit na maluto mga paps. Mga 10 minutes. Tinikman na rin natin kanina. Okay na yung lasa niya. Wala nga lang tayong sili na maanghang, yung labuyo. Ubusan tayo. Medyo may kamahalan yung ano dito, sili. Kaya, tiyaga na lang sa wala. Tinik pa. Tanggalin natin. Yan. Lapit na yan. Pakulay lang natin ng mga 10 minuto kanina. Oh, yan. After 10 minutes mga paps. Ayan na. Okay na to. Natuyot-tuyot na yung ating gata. Ayan na. Nangangamoy na pati. Ayan. Kakain na tayo. Okay na to mga paps. Ayan. Para may medyo sabaw-sabaw tayo. Okay na yan. Kain na po tayo. Oh, yan mga paps, kakatapos lang natin magluto at nanonood pa rin tayo ng balita dito sa YouTube. Dito sa about sa bagyo dito sa Taiwan, sa bandang Taitung naman. Ayan.
台东派员修复供电，没想到嘣的一声，工程车车身被撞偏，一棵路树横砸车窗，瞬间裂成蜘蛛网状。
Sa Taitung ang lakas. Wasak yung mga kotse.
海葵强袭台东，多处停电，大举动 员抢修。
Grabe. Sa Taitung yan mga paps, medyo malayo dito, malapit sa Kaohsiung.
拿梯子维修电线，无奈风 吹得站都站不稳，两名人员和梯 子都抗衡不了强风，不断向后退。
Nasira din yung mga kuryente. Linya ng kuryente. Ayan.
台东台11线加油站业者担心机台进水，先做防护，更怕被连根拔起，拿出绳索牢牢固定在地面上。
Gasolinahan. Gasoline station. Naka-close. Ayun, sira yung linya ng kuryente.
镜头来到花莲丰滨乡台11线36.5K 电线遭到路树砸中，垂落道路。
Sira-sira. Naputol yung mga linya.
工程人员。
Tapos sa may Taitung naman mga paps, mga 26,000 yung bahay ang nawala ng ilaw o kuryente. Yan, medyo malakas yung ano ngayon, yung bagyo dito sa Taiwan. Pero dito sa Taichung naman, safe naman tayo. Walang masyadong grabe. Part ng ano, bandang doon sa Kaohsiung, sa Taitung, tapos Hualien, sa Yilan, yan. Doon yung grabe. Dami yung bahay na yon, nasa 26,000.
Kung yung nawala ng ilaw hanggang ngayon. Inaayos pa.
架梯子冒着风雨抢修，警方也到场戒备清除倒树。
Linya ng ilaw yan. Ng brown out.
成功地区目前已经3度停电，一片乌漆嘛黑，
Bahay. Wala sila ilaw.
只听得到外面的一些声音 哦。
Tapos ito na, may balita naman dito. Sa kabila, baha naman.
多
Yan, mga baha. Oops. Yan, nangyayari sa Taiwan ngayon.
山区 降下大雨，大量土石伴随泥水，顺着河道往下倾泻奔腾。
又开始了，
Nagbaha ng mga putik.
赶快求救啦！
Inaanod.
一整片土石泥流溢过河道，冲向一旁产业道路。
Bumaha.
信义东埔温 泉连外 道路头95线4.5公里处，再度爆发惊人土 石流。
Galing sa bundok yan mga paps. Dinala doon sa kalupaan.
又下 来了。
Yan o.
目 前东 埔道路无法通行。
Pati mga bato oh.
居民 冒险拍下土石流恐怖景象。
Mga bato. Yan.
之前卡努台风带来的豪大雨，造成东埔野溪溪水 暴涨，土石冲进民宅，淹没道路。
Naanod. Ay, grabe oh.
经过连日开挖，清出一条水道，但上方大量土石堆积，遇到大雨又把土石冲下来。
撤离就对了。
对对，担心下大雨啊，下大雨的话，那个土石流还会再
Grabe, medyo malakas yung bagyo ngayon. Si ano yan, hindi yung galing sa Pilipinas mga paps, yung galing to sa Hong Kong. Si Sao, ano pangalan to? Saula. Hindi ako nagkakamali. Saula. Saula. Yan, Saula. Yun yung malakas na bagyo din doon sa Hong Kong na nagpatumba ng maraming bahay din sa Hong Kong. Pati mga sasakyan. Yan. Dami ding nadisgrasya doon sa Hong Kong nung bagyo nito. Yung, yan, yung nandito sa Taiwan ngayon.
下来。
淋着雨要上去看一下，有点很担心啊。
Umulan, no?
还好下游居民已经提早撤离，除了东埔村、神木和同富村也是警戒区。上午由乡长带队挨家挨户柔性劝导。
Yan. At ngayon kakain na tayo mga paps ng ating niluto. Na tayo mga paps, ito na ating naluto. At dito sa Taiwan, about sa bagyo, nasa 4 years bago ulit nangyari yung ganyan yung bagyo na ganyan kalakas. Tapos ngayon lang ulit nagkabagyo dito sa loob ng 4 years sa Taiwan. Medyo may katagalan. Yan. Yan ay ating kamuting kahoy. Yan, may lahok na tilapia. At pasalamat pa rin kay Papa G kasi safe tayo dito. Walang ano, may malakas na sinapi tayo dito sa Taichung. Nasa ano kasi itong Taichung mga paps, center ng Taiwan, central.
Ilagyan natin ng suka ito mga paps para iwas panis. Ito naman bukas. Yan, kain na tayo mga paps. Nakaluto na tayo. At yun, about sa bagyo, ulit ko pong sinasabi. Yan, safe tayo. At sa part ng doon, sa part ng Kaohsiung, doon ang medyo napuruhan.
Taichung wala yata. Ano?
Central kasi yung Taichung. Ayan, pray po muna tayo bago po tayo kumain. Ayan, pray tayo. Ayan. Ayan. Lord, marami pong salamat sa biyayang nasa aming harapan ngayon. Salamat po sa walang hanggang biyaya pinapagkaloob niyo po sa amin. At salamat po at safe po kami dito sa part ng Taichung. At sana po ay wala pong na disgrasya na malala about po sa bagyo na nangyari ngayon dito sa Taiwan. At sa aming pong pamilya sa Pilipinas, patuloy niyo pong patnubayan at gabayan. Ganon din po sa aming mga viewers. Yun lang po, Panginoon. Amen.
Amen.
Ayan, let's eat na tayo mga paps.
Kain po.
Yan, libre naman yung gulay natin mga paps sa Taiwan. Hindi ginugulay itong ano, itong talbos ng kamote. Yan, kain po unang subo para sa inyo.
Sarap.
Lagyan natin ng bagoong. Sili lang kulang. Wala tayong sili.
May suka to, no? Parang napanis.
Wala tayong tilapia mga paps. Ano nihaw.